So sa puntong ito, balikan natin si Teresa Andrada na nasa N D R R M C. Teresa, ano nang latest dyan?
Yes, Chino at Connie, ongoing ngayon itong uh, briefing na binibigay ni N D R R M C Executive Director Undersecretary Alexander, Alexander Pama. Nabanggit niya nga kanina, no, bagamat tuloy-tuloy itong buhos ng ulan at yung uh, pagbaha na ating nakikita, uh, hindi pa nila ito itinuturing nakahalintulad o maihahalintulad natin dun sa naranasan ng Bagyong Ondoy. Ang paliwanag nitong si Usec Pama, mas extensive daw yung sakop ng uh, uh, Bagyong Ondoy kumpara ngayon, uh, mas malawak ang Uh, naapektuhan ng baha. Inihalimbawa niya nga itong lugar ng Cainta na tinamaan ng matindi noon ng Bagyong Ondoy, pero ngayon daw ay wala pa naman silang naiuulat na pagbaha. Nevertheless, ay uh, hindi pa rin naman daw sila nagle-let up, no? Patuloy ang kanilang pagtutok dun sa mga lugar uh, dito sa Metro Manila, kagaya na lamang ng Marikina na napapaulat na nga na merong ng, uh, pagtaas ng tubig, pati na rin doon sa iba-ibang area sa iba pang lugar sa Metro Manila. Sa ngayon, hindi pa naman daw nagkukulang yung mga rescue teams. Although sabi niya may mga technical difficulties na nararanasan yung mga rescue teams sa Barangay Tatalon daw. Halimbawa, hindi raw kasi magamit yung mga rubber boats dahil masyadong malakas yung current. So naaanod itong mga rubber boats. Kaya napilitan na silang magpadala ng mga amphibian trucks para siyang uh, mag-rescue dun sa ating mga kababayan doon. Sa ngayon, uh, Chino at Connie, as of twelve noon, nasa one hundred forty thousand three hundred thirty-nine families na apektado or almost five hundred thousand individuals. Uh, ang mga affected areas ay Region three, four A, four B, Region seven at N C R. Nasa one hundred five localities naman ang nakararanas ng pagbaha dahil nga dito sa matinding buhos ng ulan sa Region one, three, four A at N C R. Sa ngayon, isa pa lang na naitalang casualty. Ito yung two-year-old uh, female na nalunod doon sa barangay uh, Bagong Silangan kanina. Nagkaroon ng landslide sa may Antipolo pero ito ay nalapatan na, na puntahan na ng rescue teams at ang good news ay wala naman daw casualty. Sa ngayon na uh, Chino at Connie, ongoing naman itong PAGASA sa pagbibigay ng briefing at uh, paliwanag dito sa Uh, bigat ng uh, pag-ulan na nararanasan ngayon sa Metro Manila at iba pang karatig na lugar. At yan muna ang latest mula dito sa N D R R M C. Balik sa iyo, Connie at Chino.
Yes, Teresa, no, ah, matanong ko lang ikaw kasi itong mga nakausap natin na ibang mga kasamahan natin, particularly dyan sa may ah, Bagong Silangan, di ba meron nang natala ano, na namatay.
Sa Montalban pa.
Sa Montalban, meron din.
Hmm.
Yung sa N D R R M C, meron na ba tayong official report kung ilan ng ah, mga nagkaroon ng ah, ganito ring ah, mga nasawi o kaya nagkasugat o nawawala?
Oh, Connie, ah, ang confirmed nilang binigay dito kanina yung casualty ay yung two-year-old na babae na nalunod kanina dun sa Barangay Bagong Silangan. Meron silang mga unconfirmed reports na nakukuha. Pero yun nga, uh, they have to uh, verify, double check bago nila ito mai-report sa media. Connie.
Alright.
Alright, uh, Tere, siguro yung mga kababayan nating nanonood ngayon, ang uh, higit na uh, pag-aalala, no, or inaantabayan ng impormasyon ay yung uh, Ano na ba? Ah, magkakaroon pa ba ng pag-ulan sa mga susunod na oras o pwede na tayong mag-relax ah, sa mga sa, sa ngayong gabi, no? Connie, kasi parang yan ang inaantay ng lahat eh.
Yeah, oo.
Tataas pa ba ang tubig na nakikita natin ngayon sa ating mga lansangan at ating mga komunidad?
Ano ba sabi daw ng, oo, ano sabi daw sa meeting nila?
Oh? May sabi ba?
Oo, oo, Connie at Chino, no, nagbabala na nga itong N D R R M C at dito sa kanilang update ngayon, ngayon lang na magkakaroon pa rin, asahan pa rin yung matinding buhos ng pag-ulan, no, lalo na hanggang uh, mamayang gabi. In fact, ang kanilang description ay intense to heavy rainfall pa yung dapat asahan, kaya yung ating mga kababayan daw na hindi pa raw lumilikas ay i-heed na yung call ng itong mga local government officials ng ating pamahalaan na lumikas na para matiyak na hindi na sila maapektuhan pa nitong pagtaas ng tubig.
Mm. Mm-hmm.
Oo.
Chino, Connie?
Balikan lang kita kasi kanina nabanggit mo na sinasabi nitong uh, N D R R M C na hindi natin pwede mahalintulad ito sa Ondoy, ano? Pero sabi nga nitong uh, nakakuha ko maraming mga text, no, nag-react doon eh, sinasabi parang basically it's subject uh, oo, subjective siya to their yung subject to our own interpretation ito dahil may mga nakausap naman tayo mga residente na nagsasabi na mas mataas ang mga inabot ng baha na kanilang naranasan ngayon as compared to Ondoy.
Subjective, no? <laughs> Mas malala.
May reaction ba dyan ang uh, N D R R M C? Kasi parang wag daw maliitin din ito eh.
Oo, Connie.
Parang ganon.
Mm.
Oh, tama ka dyan, Connie. Kahit naman yung mga officials dito, hindi nila minamaliit na sinasabing uh, just because hindi ito maihahalin tulad sa Ondoy ay pwede na tayong uh, kumbaga magpakampante, no?
Mm-hmm.
Ang sinasabi lang nila, based dun sa amount of rainfall at saka lawak ng pagbaha, ay hindi pa nila ito maihahalin tulad dun sa Ondoy. However, oo, hindi pa.
Hindi pa.
Pero hindi nila sinasabi na dapat tayo ngayon ay magpakampante
Oo.
Oo.
dahil syempre tuloy-tuloy pa rin yung pag-ulan. Sabi nga nila hanggang mamayang gabi.
Mm.
So dapat lahat tayo ay uh, naka-alerto pag sinabi na pinakailangan uh, lumikas ay dapat sundin.
At Tere, la, oh. At Tere, lalo na't nabanggit mo na sila mismo nagsabi na intense to heavy rainfall pang inaasahan hanggang gabi.
<laughs> Oo nga eh. Hindi pa tapos.
Oo. Tama?
Oo, at, oo, tama, Chino, no? Intense to heavy rainfall nga yung kanilang uh, nakikita na magiging pag-ulan mamayang gabi. Kaya nga sinasabi nila kung meron pang mga lugar, halimbawa na hindi pa nakakalikas yung ating mga kababayan, kung uh, makita nila nila na nandyan na yung mga rescue teams, ay sumunod na para nga maiwasan na magkaroon ng uh, karagdagan pang bilang ng casualties.
Mm. Mm-hmm.
Chino?
Oo, kasi nabanggit din kanina ng mga eksperto na yung Ondoy, ano, in a matter of six hours, parang uh, inulan tayo ng worth uh, one month's time ng uh, amount ng rain o kaya ng ulan, ano?
One month worth. Mm.
Pero sa haba rin naman itong pag-ulan na ito, kanina eh parang kalahating uh, buwan na eh, di ba?
Half month, ha.
Pero kung hahaba pa ito, Teresa, I think talagang uh, magkakaroon tayo ng comparison with Ondoy.
Well, Connie, oo, siguro maya-maya makakakuha tayo ng uh, feedback from PAGASA dyan kasi ngayon ine-explain nila yung uh, comparison ng number of rainfall nung Ondoy at at saka nitong nararanasan nga ngayon dahil sa Tropical Storm Mario.
Mm-hmm.
Maya-maya siguro makakapagbigay pa ako ng karagdagang input ng
Mm-hmm.
Oo.
tungkol sa
Okay.
Abangan namin yan, Teresa. Maraming salamat and keep safe. Teresa Andrada po yan, mula naman sa N D R R M C.